Po matatagpuan na si Kristo daw po ay tao lang sa mga iglesia ni Kristo? Tapos po yung pangalawa, yung kay Quiboloy nga po. Ano nga po yung confidence na nakapagpapataas sa kanya na nakakapagpa-stop daw po siya? Na kaya daw po hindi niya pina-stop yung lindol sa Batangas, eh nilalait daw siya. Kaya hindi niya daw in-stop.
Ang una muna, yung saan nagbabase yung mga iglesia ni Kristo, bakit sila mayroong doktrinang na si Kristo ay tao? Tayo naman, mga kapatid, meron din. Kaya lang, hindi tao lang. Meron kasi talata sa Biblia na si Kristo, tao. Kaya hindi dapat natin kontrahin yon. Ang kinokontra natin ay ang doktrina na hindi siya Diyos. Pero kung tao siya, tanggap natin. Kaya may basihan ang iglesia na tao siya. Pero kung hindi siya Diyos, wala siyang basihan doon. Ayan po, dapat malinaw. In fairness sa kanila, may nababasa talaga na si Kristo ay tao. Yun nga lang, ito nga ang nakakatuwa eh, bago ko basahin ang talata. Ito nga nakakatuwa. Ang Iglesia ni Kristo isa sa relihiyon na gusto nila laging mababasa. Pero hanapan mo ng talata, may mababasa ka bang hindi Diyos si Kristo? Wala. Eh tao. Eh porke tao ba, hindi na Diyos? Kaya tao siya, nagkatawan tao. O, di ba? Basahin nga natin. Ang sabi po rito sa Juan 1:1, nang pasimula siya ang Berbo, at ang Berbo ay sumasa Diyos, at ang Berbo ay Diyos. Ito rin ang pasimula'y sumasa Diyos. Ang lahat ng mga bagay ay ginawa sa pamamagitan niya, at alinman sa lahat ng ginawa ay hindi ginawa kung wala siya. 14, yung Diyos na yan at nagkatawang tao ang Berbo. At tumahan sa gitna natin, at nakita namin ang kanyang kaluwalhatian, kaluwalhatian gaya ng sa bugtong ng Ama, na puspos ng biyaya at katotohanan. So, hindi tayo dapat magtaka na si Kristo ay mababasang tao kasi nagkatawang tao. Puntahan natin yung Filipos 2:5 hanggang 7. Mangagkaroon kayo sa inyo na pag-iisip na ito'y na kay Kristo Jesus din naman, na bagamat nasaan yung Diyos, ay hindi niya inaring isang bagay na nararapat panangnan ang pagkapantay niya sa Diyos. Bagkus hinubad niya ito at nag-anyong alipin, nakitulad sa mga tao. Ayan. So, ang pagiging tao ni Kristo ay hindi likas na tao. Nakitulad.
Pag nakitulad, hindi siya dating katulad. Okay? Tandaan niyo po, nakitulad lamang sa tao. Pag ikaw makitulad ka sa hayop, ay ano bang ginagawa ng mga tatay para lang mag-enjoy mga bata, pasakayin sa likod? Gagapang-gapang din. <laughs> Huhuni din ng huni ng kalabaw, ano, para gayahin. Hindi ka kalabaw. So si Kristo nakitulad, kinuha niya ang anyong tao. Hindi talaga siyang ganon. Kaya huwag tayo mag-ano ha, maglilito. Kaya ang tanong, saan ba kumukuha ng batayan ng iglesia? Sa pagkatao ni Kristo. Kaya lang ang nagiging problema, hanggang sa pagkatao lang sila. Hindi umabot sa pagka-Diyos. Eh tayo umabot. Sana nag-level up sila. Umabot na sana sila sa pagka-Diyos. Hanggang sa pagkatao lang talaga. Di na inabot yung pagka-Diyos. At palibasa, nasumpungan sa anyong tao, siya'y nagpakababa sa kanyang sarili na nagmasunurin hanggang sa kamatayan, oo, sa kamatayan sa cross. O yan, mga kapatid. Nagkatawan tao siya, nagmasunurin sa kamatayan sa cross kasi meron siyang misyon na dapat gawin. Ang mamatay po siya dahil ang kamatayan niya sa cross ay ito po ang isang mahalaga. Mahalaga po ito kasi pag walang pagkamatayan si Kristo, walang magiging kapatawaran sa kasalanan. Meron talata dito sa Hebreo 9:22, sabi, at ayon sa kautusan ay halos masasabi ko, masasabi kong lahat ng mga bagay ay nililinis ng dugo at maliban na sa pagkabuhos ng dugo ay walang kapatawaran. So, paano magkakaroon ng dugo si Kristo ay hindi man siya tao dati? Kailangan gumamit siya ng katawan tao para mabuhos ang kanyang dugo at ito yung magliligtas sa atin. Kaya ang may purpose yung kanyang pagkakatawan tao, mga kapatid. Walang iba kundi para tubusin ang tao sa mga kasalanan nito. Kaya lang nung nagkatawan tao ang Panginoon, ayun, nako. Kawawa naman, nagkatawan tao na nga, Ibinaba pa ang kanyang kalagayan. Samantalang ang kanyang origin, bago siya nagkatawan tao, ay Diyos siya. Merong dual nature ang ating Panginoon. Tandaan niyo, mga kapatid. May dalawa siyang kalagayan. Sabihin siguro ng iba, meron bang katunayan sa Biblia na may dual nature, may dalawang likas ang ating Panginoon? Meron po. O, pakinggan niyo, sabi po rito, sa Roma 9, talatang 5, na sa kanila ang mga magulang at sa kanila mula ang Kristo ayon sa laman. Tingnan niyo ha. Sino yung kanila na binabanggit sa 4 ay napawang mga Israelita. So yung mga Israelita, sa kanila ang mga magulang, sa kanila mula ang Kristo ayon sa laman. Ibig sabihin, yung pagiging tao ni Kristo, ang pinanggalingan niya ay galing sa lahi ng mga Israelita. Pero itong Kristo na ang kanyang pagiging laman ay galing sa Israel, nasabi diyan na siyang lalo sa lahat. Diyos na maluwalhati magpakailanman. So sinasabi nito ni Pablo, itong Kristo, ang pagkatao niya galing sa Israel, may pinanggalingan. Pero ito ay Diyos na maluwalhati magpakailanman. Yung kanyang pagka-Diyos ay ano po? Forever. Everlasting. Walang pinagmulan. Binanggit din po yan sa Mikas 5, talatang 2. Ngunit ikaw, Bethlehem Eprata, na maliit upang lumagay sa libo-libo ng Huda, mula sa iyo ay lalabas sa akin ang isa na magpupuno sa Israel. Ayan na naman, oh. Lalabas sa yung Bethlehem, doon manggagaling yung magpupuno sa Israel. Pero yung pinagbuhatan niya ay mula pa ng una, mula ng walang hanggan. Kaya meron ng dual nature ang ating Panginoon. Ang nadali ng iglesia, doon lang sa pagkatao. Hindi nila naabot yung pagka-Diyos. Yun po, sinasabi po natin dyan. Ngayon, ang next question ay si Quiboloy. Sabi ni daw ni Quiboloy, nakakapagpa-stop siya. Palakpakan naman yung mga magagandang mga singer niya eh. Amen! Sinabi daw niya sa lindol ba yun? Stop! Eh, siguro natsimpuhan lang. Eh, kahit nga doon, hindi na ako niwala. Baka may aftershock pa yun eh. Sa mga miyembro ni Quiboloy, mag-isip-isip na rin kasi kung totoo talaga makakapag-stop siya, kasalanan niyo itong nangyayari sa Taal. May power pala siya, sana pinatigil niya na rin yan. Eh, napaka-unfair naman niya, lindol lang pinatigil itong pagsabog ng Taal ay hindi niya mapatigil. Ako naniniwala darating yung araw na Sasawayin ng Panginoon tong si Quiboloy. Alam nyo, hindi pwedeng biro-biruin ng Diyos eh. Hindi pwedeng maging pangahas tayo sa Diyos. So, kung saan siya humuhugot, wala sa Biblia ang kanyang pinaghuhugutan. Siguro galing doon sa Davao lang talaga siguro yon galing. Mga kapatid. Yan ay isa sa kulto, isang qualification or katangian ng pagiging kulto, mga kapatid. Okay? So, saan kumukuha yung iglesia ng batayan? Sa Biblia din. Pero yung kanyang nakuha, kanilang nakuha, ay yung sa tao na ang ating Panginoon. Pero bago siya nagkatawan tao, at yung mga talata na siya ay hindi lang tao, ay hindi nila nakuha yon. Tayo, naintindihan natin. Si Quiboloy naman, wala ho siyang batayan. Na pati lindol, kaya niyang pa-stop. Nakakachamba lang siya. Mahirap naman mga pachambahan lang ng doktrina. Okay?